Arestado ang isang high-value individual ng Bukidnon Drug Enforcement Unit kasama ang Impasug-ong Municipal Police Station sa isinagawang buy-bust operation sa Zone 3 Impalutao, Impasug-ong, Bukidnon. Ayon kay Police Captain Romeo M. Arcelia Jr., OIC Impasugong MPS, kinilala ang suspect na si alias Dodong, 31 na taong gulang, walang trabaho at residente ng Purok 3, Dalwangan, Malaybalay City, Bukidnon at kinilalang isang high-value individual. Nakumpiska sa naturang operasyon ang pitong pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 55 na gramo na may standard drug price na 374,000 pesos. Isang pirasong 1,000 peso bill na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga drug paraphernalia.
Ito namang intensified natin na anti-illegal drugs operation, it is yung programa natin ng gobyerno. And at the same time, ang directives ng ating regional director ng Police Regional Office 10 na i-intensify natin. Kung hindi man natin talaga totally maano is at least mabawasan natin yung mga drug personalities na identified natin dito sa Police Regional Office.
Nahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang pagkakahuli ng sospek ay bunga ng walang humpay na operasyon ng Pro 10 kontra ilegal na droga at iba't ibang uri ng kriminalidad upang masiguro ang kapayapaan at kaligtasan ng bawat mamamayan.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Tanasa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.